Coach JJ Redick, malaki ang kinakaharap na problema sa pagbabalik ni LeBron at Rob Pelinka ititrade na si Dalton Knecht at Gabe Vincent. Pero bago ang lahat, may kinakaharap na kakaibang sitwasyon ang Los Angeles Lakers. Pero good problem ito kung tutuusin. Habang nagpapahinga at nagpapagaling si LeBron James mula sa kanyang sciatica injury, napilitan ang buong koponan na mag-adjust sa kawalan niya sa court. Kapansin-pansin na mas lumawak ang responsibilidad ni Austin Reaves sa opensa. Minsan siya ang nagiging pangunahing scorer, minsan naman ay pangalawa sa option ng team na hindi natin masyadong nakikita kapag kumpleto sila. Si Gabe Vincent naman ay naipasok sa starting lineup pansamantala bago rin siya tamaan ng injury. Sa kabilang banda, si Luka Doncic naman ay nagkakaroon mala superhero na performance at sobrang taas na statistics kada laro. Samantala, pinaghahatian nina Jake LaRavia, Rui Hachimura, Jared Vanderbilt at Marcus Smart ang minuto para punan ang malaking butas na iniwan ni LeBron sa forward spot. Hindi rin naman nakakalimutan ng coaching staff na bigyan ng konting playing time sina Dalton Knecht at Bronny James kahit madalas ay nasa labas sila ng regular rotation. Hanggang ngayon ay maayos ang ipinapakita nilang lahat, lalo na sina LaRavia at Smart na parehong nagdadala ng energy at solid hustle at defense sa court. Ang malaking tanong ay kung babalik na si LeBron ay sino ang mababawasan ng minuto? Iyan ang magandang sakit ng ulo para kay Coach JJ Redick. Kaya naman sa pagbabalik ni LeBron ay inaasahan ang malaking adjustment na gagawin niya sa rotation ng Lakers. Samantala, dahil sa magandang pinapakita ngayon nina Jake LaRavia, Marcus Smart, pati na rin si Nick Smith Jr., nanganganib naman ang future ni Dalton Knecht at Gabe Vincent sa Los Angeles Lakers. Ayon sa lumabas na balita, binabalak na raw ni Rob Pelinka na magbawas ng guards at humanap ng mga role players na mas makakatulong pa kina Luka, Austin Reaves at LeBron James upang mas maging competitive ang team ngayong season. Dahil sa patuloy na pag-struggle ni Knecht noong nakaraang season at pati ngayong taon, isa siya sa pinakaposibleng i-trade ng Lakers bago ang trade deadline sa February. Bukod kay Knecht, tiyak din na maisasama si Vincent sa trade package dahil sa pagiging injury-prone nito. Halos hindi niya ma-establish ang kanyang laro sa regular season at lalo na sa playoffs, kaya nagdudulot ito ng pangamba sa front office. Pwede ring isama si Maxi Kleber sa anumang trade deal, lalo na't hindi rin ito masyadong nagagamit dahil sa injuries. Ngunit ayon kay Jovan Buha, isa rin sa opsyon ng Lakers ay i-waive na lamang si Kleber upang magbigay daan sa mas batang big man na pwedeng i-develop para sa hinaharap. Dito papasok ang posibilidad na isign ng Lakers si James Wiseman na kamakailan lamang ay na-waive ng Indiana Pacers. Sa hakbang na ito, mas masesecure ng Lakers ang kanilang future sa frontcourt dahil bata pa si Wiseman at may mataas na potensyal sa depensa at rebounding. Malaki ang maitutulong ni Wiseman sa rim protection, shot blocking at pag-finish sa loob, lalo na kung may magaling na playmaker tulad ni Luka na magbibigay sa kanya ng maayos na pasa. Pwede rin niyang punan ang kakulangan ng Lakers sa laki at athleticism. Kapag nabigyan siya ng tamang sistema at consistent na playing time, may tsansa siyang maging long-term starting center o solid backup big man para sa Lakers sa mga susunod na taon.